Oh, ayan na siya mga kasangla. Hello, hello mga kasangla. Ito, ito ako ulit, Baby Marsha, ang inyong pang uh, bansang sanglaero. Ano ba, nabubulol ako. Kasi na-excite ako ngayon mga kasangla. O, hulaan niyo ako nasan ako. <laughs> Siyempre, andito ako ulit sa Arts Jewelry Shop with Ate Loisa, uh, kay Justone and kay Lester. Ayan. So, ano na naman ang gagawin ko dito mga kasangla? Of course, kung naaalala niyo to, ayan. So, suot ko siya ngayon. Eto yan. Ayan. So, magpapagawa tayo ulit ng magiging kapartner niya, yung bangle naman. So, eto yung peg ng ipapagawa natin. O, ayan yung peg ng ipapagawa natin. Well, of course, hindi ko naman siya magagaya ng very good na very good o hindi natin magagaya ng very good na very good kasi kulang yung mga gold na nabili ko. <laughs> Pero at least, aanahin natin, uh, itatry natin. Uh, ito yung mga gold na nabili ko, mga scrap. Ah, teka lang, hindi nyo pala makikita. So, wait lang. So, eh, uh, ayan. So, ito yung mga scrap na nabili natin, na pinag-ipunan ko. Inabang, nag-abang-abang ako ng mga sira-sira sa mga kamag-anak. <laughs> So, ito nang hiram ako kay Ate Loisa ng timbangan. So, titimbangin natin ito. So, katulad nung nakaraan, ipapakita natin kung, ayan, kung paano siya, ah, kung gaano siya kabigat before. So, ito yung before, ayan, four point one. At ito naman yung bato na ilalagay natin. Ayan. So, sige. Simulan na natin. Ah, oh, ayan, four point one siya. So, simulan na natin ang pagpapagawa. Thank you!
Ayan, so ito na nga mga kasangla, tinutunaw na niya. Inapuyan, inapuyan, tapos nilagyan ng konting borax. Tapos may, may idinagdag siya. Hindi ko alam kung ano idinagdag <laughs> niya. Uh, pero para mas mabuo daw yun, nakalimutan ko lang yung kung ano yung term na ginamit, no? Ayan, dadagdagan pa ulit natin ng borax. Tapos kung mapapansin nyo, mga kasangla, yung apoy niya dapat ano, yung sentrong-sentro lang, hindi po pwedeng madilaw yung apoy mo. Kailangan blue yung apoy bago uh, dumikit doon sa mismong ginto. Ngayon, pag nadikit na sa mismong ginto, ayan na, makikita nyo na yung yellow part. So, ayan siya mga kasangla, ayan. O, ayan na, naging ano na siya, naging uh, isang bloke na siya. Dito naman sa part na to, uh, dinaan siya sa laminador, pero hindi dun sa flat na part. Doon dun sa, ayun o, yung parang nakikita nyo yung parang ridges. Diyan siya paulit-ulit na idinadaan para humaba. Kasi kanina kung makikita nyo, para siyang pa-square na makapal. Ngayon, kailangan niyang pahabain kasi bangle yung gagawin natin. So, paulit-ulit, paulit-ulit para humaba siya ng humaba. Uh, tsaka yung magkaroon ng shape, no? Para hindi, ayan, tingnan nyo, nakita nyo, oh, paano na siya, pahaba na siya.
O, ayan na, nakagawa na tayo ng pinakabangle niya. Yan. Tapos, yung crown at saka yung bato, ikakabit na lang. Yes! At eto nga pala yung crown at yung mga bato. Ayan, at ikinakabit na nga nila. O, diba, may apoy-apoy kasi kailangan talaga hinangin yan para matibay. By the way, solid yan ha, hindi siya ampaw. Kasi yung gold na ginamit natin ay buo talaga. At eto na, napakaganda ng finished product natin. O, anong sinabi, di ba, ng iba?
O, ayan na siya mga kasangla. O, di ba? Ang ganda ka-partner nito. O, di ba? Ang yamang tignan. Super mayamang tignan. O, gawa nila yan. Pulidong-pulido, hindi ba? O, ayan o. Ayan, super pulido. Anong sinabi ng mga gawa na? O, di ba? Anong sinabi ng mga mamahaling brand? Eh kung kaya nyo namang magpagawa ng ganito, syempre dito sa Arts Jewelry Shop. At syempre maraming maraming salamat dito sa mga ito, kay Kuya Just Tony, kay Kuya Mark, kay Kuya Lester, kay Ate Loisa, ka... Ayan, ayan si Kuya Mark. Siya yung gumawa talaga nito. Ayan, at saka kay uh, Kuya Art, kay Ate Loisa, ayan. O, diba? So magpunta na kayo dito if ever meron kayong mga sira o luma. Kasi diba yung mga alahas na iba na nasira na beyond repair na. Huwag kayo manghinayang, huwag niyong ibenta ng palugi, no? Huwag niyo ibenta ng murang-mura kasi yung iba, bibilin sa inyo yun, pero napakamura kasi nga ang katwiran nila sira na, hindi niyo naman yun maisasangla. So ang, ang gawin niyo, pumunta kayo dito, ipagawa niyo sa mga alahas na naiisip niyo. Yung mga, ang technique, hindi ko na tuloy na, hindi na tuloy nakita yung mukha. Ang technique, mga kasangla, tumingin kayo dun sa mga mamahaling design at yun ang ipagaya nyo. Yun yun. So, di ba ang saya? O, at kukunan ko to maya-maya ng mas focus para naman mas ma-appreciate nyo. Kasi talaga, ang ganda. Ang ganyan, oh. <laughs> I'm so happy na naman. <laughs> Maiinggit na naman yung mga kapitbahay. Chat! <laughs> Ah, sige. Wait lang mga kasala. Kukunan ko to ng video o ng picture na mas focus para sa inyo. Wait lang.